Namumuro ng magkaroon ng panibagong Visiting Forces Agreement ang Pilipinas sa isa pang kaalyadong bansa. Ito'y matapos lagdaan ng Department of National Defense at ng Canada ang isang Memorandum of Understanding para bumuo ng isang kasunduang pandepensa. Sa mensahe sa media, binigyang diin ni D N D Secretary Gilbert Teodoro na intensyonal ang dalawang bansang palalimin pa ang kooperasyon ng mga ito pagdating sa seguridad. Ayon naman sa Armed Forces of the Philippines, layo nitong magresulta sa panibagong V F A na mayroon ng Pilipinas sa Amerika at sa Australia. Pero nilinaw ni A F P spokesperson Colonel Francel Padilla sa D Z R H na hindi pa natatalakay rito ang paggawa ng Enhanced Defense Cooperation Agreement o E D C A kasama ang nasabing bansa.
Uh, naglalayon sana po eh, sa near future, it would, would have a deep, deep, deeper ano, agreement po and strengthen our relationships with our defense relations. So, so ang sabi po ni Presidente, no, so like-minded countries. So kasama po rito ang Canada at ang U K. So what we're looking is for this to culminate with the V F A.
Habang nalalapit ang pagkakaroon ng V F A sa Canada at Reciprocal Access Agreement naman sa Japan, lumagda na rin ng Defense Pact ang Pilipinas sa United Kingdom. Kinumpirma ni Padilla sa ating panayam na magpo-focus ito sa maritime domain, pero tumanggi na siyang sumagot kung kasama ba ang U K sa mga aasahang bilateral at multilateral patrols ng Pilipinas sa West Philippine Sea ngayong taon. Para sa kauna-unahan sa Pilipinas, D Z R H, ito si Edniel Parrosa. Tuloy-tuloy sa pagbabalita, tuloy-tuloy sa serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino.